Oh! Ay! Yan. Napapai. Kanuping. Landed! Whew. Bale, ito lahat yung kabuuan ng huli natin, oh. Dami. Mga idol, lalaking dotted.
Suno.
Oh. Oh. Diba? Taba. Yan, good morning mga idol. Another fishing adventure ulit. Sama ko si Idol Jungjong. Boatcasting tayo. Yan. UL setup pa rin. Ayan oh, unang huli natin. Sana may magsibad kahit masama yung panahon. Let's go. Fish on, fish on. Dako, uy. Dotted mga idol, oh. Ah. Yun, oh. Suno. Teka lang. Yun, oh. Suno. Laking huli niyan, dotted. Dotted snapper. Hoy. Yun, oh. Ah. Dotted, ang laki na naman. Idol. Uy. Uy. Idol. Ay. Yan ang dotted. Ulit. Yun, oh. Pangalawa. Okay, oh. Eh. Yung
Larangit to. Bagay.
Gagi. Pilitin mo, boy. Sabit yan, boy.
Apo. Ah! Woo! Let's go! <laughs> Whew. Let's go mga idol. Grabe. Ay. Kasing taba ng mga buhaya sa gobyerno. Laki oh. Yan. Napapainan ng first class. Napain. Lapo-lapo. Laki mga idol. Solid. Dali. Oh, nagatutan eh. Bluefin jong. Sumursurot. Taday, bluefin nagado. Nagado niya bluefin nan. Penda nga tamangan. Mga idol oh, dali na naman oh. Ay. Kanuping. May mga bluefin pa na sumusunod. Hindi sila kumakain. Hindi sila kumakagat mga idol. On fish on. Bluefin. Shadow ghost, shadow ghost. Oh! Ay, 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 ay. Nagtatakil tagi si bluefin nga si Murot yung. Diapang ko. Grabe. Oh. Shadow ghost mga idol oh. Huli na Master JM. Sheesh.
Shadow goes.
Kiss mo.
Tingnan natin, boy.
Nagtatak lagi si Murot. Duwa ta. Nagadididog.
Lalapis.
Lalapis. Ayun oh.
Ay naman na yan. Shadow goes, shadow goes.
Mga idol, oh. Nahuli niya yung black version niya. Teka lang, pakita ko.
Oo.
Fish on si Idol Jungjung, oh. Nahuli niya na yung black version niya. Shout out sa Sibuyan. Yung Suno, nakuha na yung black version.
Natin.
Yun, oh.
Lunod! Lunod! Lunod. Lunod niya.
Black version. Dali. Uy, dotted. Idol. Harvest ngayon si Suno, ah. Ano? Ganda, ah. Dotted. Ay, hindi. Kanuping. Kanuping mga idol. Yun, oh. Tani, nag-smooth dawid at tani. Kano, hindi dotted. Laki. May sumusunod pa, oh. Ay. Smooth. Mga idol. Teka lang.
Ay, mararasan to yung pagpurwagak. Naglaglag. Uy!
Ano? Smooth.
Ay, Gayam, oh, batit. Grabe pa, ipatalaw ko, nagado. Taltalo.
Tatingam dyan. Sayang. Dali.
Talaga yan. Talaga pa, laki.
Laki na ito. Ha. Laki. Ay, mga idol. Harvest dotted snapper. Ano? Aray ko.
Hindi mo makita ti abang mo, no, singal.
Let's go.
Ayan. Boy. Patay, lang na ita. Sabi na ay. Sabi ay.
Ah. Huh. Laki.
Na ako na pangilabas ng tawagang suno ah.
Ah. Grabe, boy.
Gas lahat na no.
Ay, sus. Huh. Rikitiw.
Na to.
Rikitiw, rikitiw.
Ay, kainaman na ito.
Oh. Grabe mga idol, oh. Mga dotted na to. Kakapagod pang hilain. Lalaki. Suno. Harvest na si Suno. Harvest na naman. Buhay na buhay pa sila. Mga idol, fish on si Idol Jungjung, oh. Di pa namin nakita. Ay, sus. Jong, dakkel, Jong. Sana? Ayun na, oh. Boy, bluefin, boy. Laki. Hi. Oh. Ayun, si Buyan, oh. Lumalaban, oh.
Abang, laki boy. Uy. Suno men. Sana hindi makawala mga idol. Dito Jong.
Hindi na, matukulin.
Aba. Alalayan lang. Landed. Whew. Pangalawang bluefin na suno.
Patatay. Patatay.
Ay. Ay. Grabe men. Lakas mga idol.
Hindi,
Dated. Eta. Ganda man eh. Ay. Grabe na to. Laki. Idol. Dali na naman si Master GM oh. Parehas kami ng pain. Thank you Lord. Harvest na naman.
dated na ito eh. Bayat. Dati.
Ah. Laki oh.
Dito mo punto.
Dali.
Ang laki mga idol. Ang laki na naman. Tatanggal na. Ako, matatanggal na. Yan o. <laughs> Tinalsik na pati yung pain. Laki.
Siyempre kami.
Wala na, bugbog na yung suno. Bugbog na yung suno natin. Dali mga idol. Uy, dotted. Uy, may ano pa oh. May bluefin pa. Sumusunod. Ay, sayang. Apo. Kasla ate pidutan dang kaslawan lang to apan siga. Tumagsan lang tanog is slow retrieve ka. Grabe mga idol oh. Laki oh. Ay. Whew. Thank you Lord talaga. Harvest na naman to. Ay.
Silong kita sa angon na tanong pamadalaman tayo.
Oh, di ba? Idol oh. Lalaki ng dotted. Oh. Mas malapad na sa kamay ko yan. Mga idol. Apo.
Dadyan ko ang gawin. Padaga ah.
Let's go.
Ha. Tatit. <laughs> Grabe, solid. Solid mga idol. Wala na. Bugbog na tong ano natin. Ay, bugbog na. Sable at tani. Sila na irangitin. Batunan. Apo. Solid na mga hila ng gatid na to mga idol. Napaulok pala kanina. Kaya parang ang laki. <laughs> Grabe. Laban. Binato niya oh. Kaya pa niya yan. Wala, maliliit yung mga nandito ah. Yung ah. Sabat ng bandang gitna kaya. Yan oh, sa banda dyan.
Matrasan ako kasi.
Maliliit yung mga to ah. Ay.
Sabi niya, sabi nalan na hindi ko kasi. Yung mga pansit na siya.
Na?
Dapat sa bulan.
Ano naman?
Yang di lang. Diman.
Laki. So yun mga idol, nandito na kami sa Crocodile Island. Yan oh. Yan. Bale, ito lahat yung kabuuan ng huli natin oh. Dami. Mga idol, lalaking dotted.
Suno.
Oh. May mga bluefin pa. Ito, mahigit 2 kilo na to. Yan. Ito yung isa. Ito yung nakahuli mga idol oh. 6.5 grams na suno. Yan. UL.
Okay sa atin.
Laki nito.
Taba. <laughs>
Taba. Yan mga idol, si Master Jemo. Sama natin.
Okay, suno.
Uwi na mga idol.
Ubos yung pantong kaya suno ang gumanap.
Ito, tumala ito. Tumala ito.
Kada blue.